Ang mga kanibal na tigre. Sa isang malayong probinsya sa Timog, may kagubatang napapalibutan ng misteryo at takot. Tinatawag ito ng mga lokal na gubat ng mga aninong tigre. Ayon sa mga matatanda, sa kagubatang ito naninirahan ang isang grupo ng mga tigre na kakaiba, hindi sila karaniwang mabangis lamang, kundi may kagimbal-gimbal na reputasyon bilang mga kanibal. Ang kanilang mga target, mga pamilya na hindi sinasadyang magpunta sa kanilang teritoryo. Ayon sa kwento, nagsimula ang lahat noong panahon ng digmaan. Ang kagubatan ay ginawang kampo ng mga sundalo, ngunit marami sa kanila ang nawala ng misteryoso. Nang maglakas loob ang ilang lokal na maghanap, natagpuan nila ang mga labi ng sundalo, kakain lamang ng tigre, at tila hindi sapat sa mga hayop na ito ang karaniwang biktima. Simula noon, kumalat ang takot sa buong baryo, at iniwasan na ng mga tao ang gubat. Isang gabi, si Mang Cardo, isang magsasaka, ay napilitang pumunta sa kagubatan kasama ang kanyang pamilya. Naubusan sila ng pagkain, at nagdesisyon siyang maghanap ng prutas at kahoy para sa kanilang pangangailangan. Huwag kang pumasok sa gubat, babala ng kanyang kapitbahay. Ngunit binaliwala ito ni Mang Cardo, iniisip na isa lamang itong alamat. Habang nasa gubat, nakarinig sila ng mga kakaibang ingay, malalakas na pagkaluskos sa mga dahon, at parang may mabibigat na yapak sa lupa. Hindi pa man sila nakakalayo, napansin nilang tila may mga mata na nagmamasid sa kanila mula sa dilim. Biglang lumitaw ang mga tigre, hindi lamang isa kundi lima. Ang kanilang mga mata ay nagliliwanag sa dilim, at ang kanilang mga ngipin ay tila mas matatalas kaysa sa karaniwan. Ang pamilya ni Mang Cardo ay mabilis na nagtatakbuhan, ngunit mas mabilis ang mga tigre. Isa-isa nilang inatake ang pamilya. Ang mga sigaw ng takot ni Mang Cardo ay umalingawngaw sa gubat, ngunit walang nakarinig sa kanila. Si Aling Minda, ang kanyang asawa, ay huling nakita na pilit na nilalabanan ang isang tigre gamit ang kahoy. Ang mga bata naman ay nagtago sa likod ng isang malaking puno, ngunit huli na ang lahat. Kinabukasan, naghanap ang mga taga-baryo sa pamilya ni Mang Cardo. Natagpuan nila ang ilang punit na damit at bahid ng dugo sa lupa, ngunit walang kahit isang bangkay ang natagpuan. Ayon sa mga matatanda, ang mga tigre ay hindi lamang pumapatay kundi kinakain nila ang kanilang mga biktima, at kahit ang mga buto ay nawawala. Mula noon, ilang pamilya pa ang nawala sa parehong kagubatan. Ayon sa mga nakaligtas, ang mga tigre ay parang may isip, nagpaplano sila at nagtutulungan para maghanap ng biktima. Ang kanilang mga mata ay puno ng puot, at ang kanilang mga galaw ay mabilis at tahimik.
Huwag balewalain ang mga babala ng nakatatanda. Ang mundo ay puno ng misteryo, at hindi natin alam kung ano ang nagkukubli sa dilim ng kagubatan. Sa halip na labanan ang kalikasan, mas mabuti nang umiwas sa panganib. Hanggang ngayon, sinasabing may mga tigre pa rin sa gubat ng mga aninong tigre, naghihintay ng susunod nilang biktima. Ang tanong, sino kaya ang susunod?